Naimbag nga aldaw! Magandang araw! Maligayang pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa! Taon-taon na nating ginugunita ang kahalagahan ng wikang ating kinagisnan. Ngunit, kung kayo'y aking tatanungin, ano nga ba ang tunay na diwa ng wika? Ang wika ay hindi lamang nalilimitahan sa pakikipagpalitan ng saloobin o impormasyon, kundi ito ang ating pagkakakilanlan, ang ating kalayaan, ang susi ng pag-unlad, at ang nagbubuklod sa mga Pilipinong mamamayan. Subalit, mistulang mas tinatangkilik pa natin ang wikang banyaga kaysa sa ating sariling wika. Nakapanliliit ba ang paggamit ng ating sariling wika at nakapagpapataas ba kapag ikaw ay nagsasalita ng wikang banyaga? Tayo ay parang sinakop ulit ng dayuhan dahil unti-unti nang nakakalimutan ng mga kabataan ang kanilang wikang kinagisnan. Ipinaglaban ng ating mga ninuno ang kalayaan ng ating bansa laban sa mga dayuhan. Kaya naman, ang pagkakaroon ng sariling wika ay nagpapatunay na hindi na tayo nakatali sa anumang banyaga. Ang paggamit ng katutubong wika sa mga paaralan ay mahalaga dahil nakatutulong ito upang mapanatili at mapalaganap ang ating kultura at tradisyon. Ang mga estudyante ay mas nagiging pamilyar sa kanilang pinagmulan at kasaysayan kapag itinuro ito sa wika na kanilang naiintindihan. Kaya naman, napakahalagang tangkilikin ang ating sariling wika. Nang sa gayon ay masilayan ng mga sumusunod na henerasyon ang bansang tunay na malaya. Sama-sama tayo para sa pagpapaunlad ng wikang katutubo upang makamit natin ang tunay na pagbabago. Ipagmalaki at isigaw natin, ako ay Pilipino.
Sikami ket Pilipino!
Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipino!